Sa isang tahimik na baryo sa baybayin, si Mang Rolando ay kilala bilang isang masipag na mangingisda at tagapag-alaga ng bangus. Sa kabila ng kanyang tiyaga at dedikasyon, tila hindi pa rin umaangat ang kanyang kabuhayan. Ang kanyang palaisdaan ay laging nalulugi at ang mga bangus na kanyang inaalagaan ay madalas na namamatay bago pa man ito maani. Habang ang ibang mangingisda ay nagtagumpay, si Mang Rolando ay lalong nalulunod sa utang. Ang mga kapitbahay niya ay nakikitang napapailing habang dumadaan siya at naririnig niya ang mga bulungan ng pagkutya. Baka may sumpa ang palaisdaan niya, wika ng ilan, o baka naman wala talaga siyang swerte. Ngunit hindi niya alam na ang kawalan ng tagumpay ay magtutulak sa kanya na gumawa ng bagay na magdadala ng takot at sumpa sa buong baryo. Isang gabi matapos ang mahabang araw ng pagtatrabaho sa palaisdaan, naupo si Mang Rolando sa ilalim ng puno ng mangga malapit sa kanyang bahay. Habang tinitingnan ang kanyang palaisdaan, napuno siya ng galit at lungkot. Ginagawa ko naman ang lahat. Bakit palaging ganito? Bakit sila yumayaman habang ako'y naghihirap? Bulong niya sa sarili. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-iisip, lumapit ang isang matandang babae na tila bigla na lang lumitaw mula sa kadiliman. Ang kanyang mukha ay puno ng kunot at ang kanyang mga mata ay tila nagbabaga sa dilim. Mukhang napapagod ka na, Hiyo, wika ng matanda. Oo, ina, lahat ng hirap ginawa ko na pero tila sinusumpa ang buhay ko, sagot ni Mang Rolando. Ngumiti ang matanda at inilabas ang isang maliit na bote ng likidong kulay itim. Ito ang sagot sa problema mo. Ihalo mo ito sa tubig ng palaisdaan mo at makikita mo ang milagro. Pero tandaan mo, ang lahat ng bagay ay may kapalit. Dahil sa kanyang desperasyon, kinuha ni Mang Rolando ang bote nang hindi man lang nagdadalawang isip. Kinabukasan, inihalo ni Mang Rolando ang likido sa tubig ng palaisdaan. Hindi nagtagal, napansin niya ang kakaibang pagbabago. Ang tubig ng palaisdaan ay tila naging mas malinaw at ang mga bangus ay mas mabilis lumaki. Sa loob ng ilang linggo, nagkaroon siya ng ani na hindi pa niya nararanasan. Ang mga tao sa baryo ay napamangha. Anong ginawa mo, Mang Rolando? Bakit biglang gumanda ang palaisdaan mo? Tanong ng isa sa mga mangingisda.
Ngumiti lang si Mang Rolando, hindi binabanggit ang tungkol sa misteryosong likido. Ngunit habang dumarami ang kanyang ani, nagsimula ring mangyari ang mga kakaibang bagay. Ang mga alagang bangus ay tila nagkakaroon ng kakaibang itsura, ang kanilang mga mata ay pula at ang kanilang mga galaw ay masyadong mabilis at agresibo. Isang gabi, habang sinusuri ni Mang Rolando ang palaisdaan, napansin niya na ang tubig ay tila kumikislap at naririnig niya ang mahihinang bulong mula rito. Isang gabi, narinig ng mga taga-baryo ang nakakakilabot na sigaw mula sa palaisdaan ni Mang Rolando. Agad na tumakbo ang ilan upang tumulong, ngunit nang makarating sila, nakita nilang ang tubig ng palaisdaan ay itim na itim at ang mga bangus ay naglalabas ng malalalim na tunog na parang alulong. Wala si Mang Rolando, ang tanging naiwan ay ang kanyang tsinelas sa gilid ng palaisdaan at ang mga marka ng kuko sa lupa. Tila pinilit siyang kaladkarin, papasok sa tubig. Kinabukasan, ang palaisdaan ay naging tahimik, ngunit ang tubig nito ay nanatiling maitim. Walang sino man ang nangahas na lumapit o sumubok na kumuha ng mga bangus mula rito. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang umalis dahil sa takot, at ang lugar ay unti-unting naging abandonado. Hanggang ngayon, sinasabing ang palaisdaan ni Mang Rolando ay nananatili sa lugar, napapaligiran ng katahimikan at kilabot. May mga nagkukwento na tuwing kabilugan ng buwan, naririnig pa rin ang mga sigaw at bulong mula sa tubig. Ang mga bangus na nakatira roon ay hindi na ordinaryo, sila raw ay mga nilalang na nilamon ng sumpa ng kagahamanan. Ang kwento ni Mang Rolando ay naging babala sa mga mangingisda sa baryo. Huwag maging sakim, sabi ng matatanda. At huwag humingi ng tulong sa mga nilalang na hindi mo kilala sapagkat ang kapalit ay hindi mo kayang bayaran.